ang uh, kandidato daw ng kabila ay may bahid ng dugo ang kamay. Dahil sa tukhang, wala mang ibang involved yan sa tukhang kundi ako. Di ba? Kaya with all due respect, sasagutin ko lang po. Alam po ninyo mga kaibigan, kung yung aking mga kamay ay may bahid ng dugo, hindi ko po yan ikinakakahiya. Kung yung aking mga kamay ngayon ay may bahid ng dugo, dugo na mga masasamang tao, kung kinakailangan na madumihan ng dugo ng masamang tao ang aking kamay para maprotektahan ang buhay ng mga matitino, mababait at mga law-abiding citizen, gagawin ko po yun. Itaga niyo sa bato. Gagawin ko yan.